Tom Rodriguez sinapubliko ang halaga ng engagement ring na binigay nito kay Carla Abellana. Aktor na si Tom Rodriguez binahagi sa publiko ang tunay na halaga ng engagement ring na ibinigay nito kay Carla Abellana sa kabila ng mahigit isang taon ang kanilang paghihiwalay. Laking gulat naman ng mga netizen at mga tagahanga nito nang malaman ang tunay na halaga ng singsing. Kaya pinag-usapan sa social media at inulan ng samot-saring positibong komento na nagmula sa mga netizen na siyang ikinasaya ng lahat. Matagal-tagal na rin daw bago ito mangyari at makitang nakangiti ang kanilang hinahangaan. Ayon kasi sa nasabi ng aktor, mahigit isang milyon din daw ang halaga ng singsing na iyon, kaya din daw ganon kamahal kasi siya mismo ang gumawa ng singsing na ibinigay nito kay Carla. "I want to spend my whole life with her and can't wait na mangyari ang second wedding namin," pahayag nito sa isang interview. Laking gulat din ng aktres na si Carla Abellana nang malaman niyang si Tom pala ang gumawa ng singsing na suot-suot nito, samantala namang hindi na makapag-antay ang aktor at aktres na si Carla Abellana at Tom Rodriguez na mangyari ang kanilang pag-iisang dibdib for the second time. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.